Kasi alam nyo, kung nandito talaga si VP Sara nung time na to, grabe guys, alam na alam nyo naman no, na sobrang tapang si VP Sara. Hinding-hindi to mangyayari. Hindi makakalipad yun si PRRD. Kasi makikita talagang lalaban yun si VP Sara eh. Kasi alam na alam niya na kailangan talaga dumaan sa korte ng Pilipinas bago pa, alam mo yun, yung arrest, bago talaga magkaroon ng bisa dito sa Pilipinas.
One more thing that I noticed in the video, no? Ang sabi ni PRRD, papasukin niyo yung anak ko. Abogada siya. At ang sinabi mo, hindi ko siya papapasukin. Why not, General Torre?
That is a decision, that is a decision, and that is my call, sir. That is my decision, considering that he had already been assisted by three lawyers all throughout that time, sir.
Okay. Okay.
And gabi na ho yun, sir. The request was made at around mga 9 o'clock na, sir.
Ano?
11 hours after the first arrest.
Okay, General Torre, ganito ha. Tanggalin mo na yung titulo ni Inday Sara. Kalimutan mo na siya na Vice President siya. Pagpalagay natin hindi siya Vice President. She is an immediate member of the family. Nung kami po ay nakakulong, ang immediate
Teka lang, teka lang, sabi niya gabi na daw yun, mga 9:00 na daw. Ano? Eh, parang kakagabi lang nun eh, mga 6, mga 5:30, mga 6 pa lang yun nung nagpunta si VP Sara dun. Tapos sabi niya 9 na daw. 9 na daw nagpunta si VP Sara sa Villamor Air Base. Guys, may video ba kayo nun? Anong oras nagpunta si VP Sara nun? Oh, mga 9 PM na daw nagpunta si VP Sara. Grabe. Kaya hindi na daw niya pinapasok.
members of the family, 24 hours pwede bumisita sa amin, nakakulong kami. Eh ito hindi pa nakakulong. Anak ito. Bakit hindi niyo pinapasok?
Eh, maliban doon, is this not a violation of RA 7438 that requires that you guarantee access to an attorney? In addition to the immediate family, the president also said na yung anak niya, yung babae, abogado ko yun, papasukin nyo. Hindi nyo pinapasok. Eh, abogado yun eh.
Actually, sir, first to answer the question of Senator Estrada, sir.
Exactly.
I have told the president that they can visit him at his detention facility because at this time,
<laughs> Sa Netherlands. <laughs> They can visit him sa detention facility daw. Ibig sabihin sa Netherlands. Naku, grabe. Grabe ka, Torre. Sobrang talino mo.
The order of the day is to load him into a plane. So that's what we endeavored to do, and that's what happened, sir.
Ano niya bibisitahin yung tatay niya sa Netherlands? Hindi naman dito tinry eh.
Hindi naman dito kinasuhan eh. Sa ibang bansa eh. Oh, bakit hindi niyo man lang binigyan ng kortesiya yung anak na isang abogada na magkukonsulta? Katulad nga na sinabi ko kanina, yung mga nakakulong nga, 24 hours pwede bumisita
Kasi alam nyo, kung nandito talaga si VP Sara nung time na to, grabe guys, alam na alam nyo naman no, na sobrang tapang si VP Sara. Hinding-hindi to mangyayari. Hindi makakalipad yun si PRRD. Kasi makikita talagang lalaban yun si VP Sara eh. Kasi alam na alam niya na kailangan talaga dumaan sa korte ng Pilipinas bago pa, alam mo yun, yung arrest, bago talaga magkaroon ng bisa dito sa Pilipinas. Grabe.
ang immediate members of the family. Bakit ito hindi pa nakakulong, hindi niyo pinapasok yung anak?
Our mission at that time, sir, is to deliver him to the
My God. Kahit ano
body who issued the
Parang sirang plaka to si Torre eh. Alam mo, paulit-ulit na lang yung sagot niya eh.
mangyari, nasa batas yan.
warrant, sir.
Nasa batas yan, General. Immediate members of the family, lawyers, priests, etc., etc. I should know. Nanggaling ako dyan. Tapos ito, hindi naman nakakulong. Again, I am not defending President Duterte. I'm just explaining the rights of an accused. Because naging akusado rin ako. And I don't want that to happen to anybody else. Dapat naman nagbigay kayo ng konting kortesiya o respeto man lang
True. No, wala talagang kortesiya, walang respeto. Wala talaga, grabe.
sa mga dating presidente dahil naranasan namin yan. Nung kinulong po yung tatay ko, ganun din. Kawalang respeto ang mga pulis sa amin. Porket nawala na ba kami sa kapangyarihan, ganun na lang? Eh matanong ko naman sa General, wag naman po sana mangyari, God forbid, sa pag sinapit ng ni President, pag sumapit ng ganitong sitwasyon si Presidente Marcos, gagawin mo rin ba yon sa kanya?
Correct.
I hope not. Sagutin mo nga ako, General.
Ang liwanag po ng batas, kung ma-follow up ko lang si Senator Jinggoy, tama po siya. Hindi lang yung immediate family, medical doctor, pare or religious minister, any national non-government organization ng CHR, international non-government accredited by the Office of the President. Lahat yan may access, pero pinagbawalan ninyo. On two counts, immediate family na, abogado pa niya.
Hindi pa nga.
Bakit ganun?
Ma'am, I think that that's sub judice. I think we should be wary of
Tingnan mo yung mukha ni Torre, oh, parang nangungusap yung mukha niyang hindi kayo makaintindi.
Many of the things we were mentioning here.
Bakit po naging sub judice yun?
Ito kasi, ano ho yun, eh, habeas corpus po ang petition. So everything about the arrest will be asked by the Supreme Court. And kung pwede ho.
Eh, kanina pa natin pinag-uusapan yung aresto.
Pero ano eh,
<laughs>
Hindi,
I think that we're just passing, ano, parang lumalampas na po tayo sa boundary.
Senator Jinggoy ba?
ang sinasabi ko lang, the manner on how the former president was arrested, because ayoko naman mangyari sa darating na panahon na magkakaroon naman tayo ng ganyan.
Boundary.
Sana makapagbigay lang ng kortesiya man lang, nakausapin yung mga abogado, pero ano, nakausapin yung mga members ng immediate family niya, sana naman binigyan niya ng pagkakataon.
Correct.
Kaso mo, nung nakiusap si dating Pangulong Duterte na papasukin yung kanyang anak na abogada. Tanggalin mo na na hindi siya, na vice presidente siya. Abogada at anak niya, member na immediate family. Sana man lang binigyan niya ng pagkakataon. Makita niya yung tatay niya bago niyo siya isinakay sa plano.
Correct.
Yun lang naman yun sa akin. Masakit. Bilang ako, isang anak na meron din akong tatay na ginanon ninyo. Masakit para sa akin.
Pakipaliwanag din. Maraming salamat, Senator Jinggoy. Marami tayong pinagdaanan, kapatid. Kaya eto nga, talagang dinudibdib natin na to.
Madam Chair, kay Vicky, kay VP, kay Senator at sa iyo, hugot ng mga anak ng presidente yan.
Yes, Secretary Jonvic lang po.
Yun na nga 'no. So grabe, guys, hindi ko talaga ma-imagine. So anong masasabi niyo guys sa hearing na 'to? <laughs> Sa mga sinabi ni General Torre, anong masasabi niyo? Kaya huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa ating YouTube channel. Thank you po. Bye. God bless.